Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid na tayo sa mundo ng mataas na fashion habang ang tatlo sa pinakamaliwanag na bituin sa Pilipinas, Kyline Alcantara, Kobe Paras, at Michelle Dee, ay humahampas sa mga palabas sa Spring Summer 2025 ng New York Fashion Week. Hindi mo gustong makaligtaan ito. Ang New York Fashion Week ay kung saan nagtitipon ang mga nangungunang designer, modelo, at mahilig sa fashion sa buong mundo para saksihan ang mga pinakabagong trend at koleksyon. At ngayong taon, tatlong Pinoy talents ang nagpatunay na mayroon sila kung ano ang kailangan para maging mga international supermodel. Una, namula si Kyline Alcantara nang buksan niya ang runway para sa koleksyon ng Spring Summer 2025 ni Chris Nick Delos Reyes. Nakasuot ng mabangis na itim na turtleneck na mini dress na ipinares sa katugmang itim na pampitis at silver platform heels, si Kyline ay nagdala ng matinding enerhiya sa runway. Tingnan ang kanyang kumpiyansa at estilo. Ibinahagi ng Sparkle Gizzy ang clip na ito ni Kyline na naglalakad sa runway at ligtas na sabihing pag-aari niya ang entablado. Ganap na nakuha ng caption ang sandali na nagsasabing Kyline Alcantara ang nagdala ng init sa Dnggiz, na nagmamay-ari ng runway na kulay itim at nagbukas ng koleksyon ng Spring Summer 2025 ni Chris Nick na may matinding enerhiya at walang kaparis na estilo. Susunod, gumawa ng matapang na pahayag si Kobe Paras sa runway para sa koleksyon ng Spring Summer 2025 ni Milari. Sa kanyang mahabang buhok na nakatali sa kalahating nakapusod, si Kobe ay tumingin sa bawat bit ng internasyonal na modelo sa isang napakalaking ensemble na nagtatampok ng isang blazer na may mahabang itim na lapel at katugmang pantalon. Pag-usapan ang tungkol sa estatwa. Nakuha ng TikTok user na si @malich53, ang hitsura ni Kobe sa runway ay dapat makita. Napakalakas ng kanyang presensya at hindi nakakagulat na siya ang napiling kumatawan sa koleksyon ni Milari. At syempre, hindi namin makakalimutan si Michelle Dee, na patuloy na nagpapakita kung bakit siya ang isa sa mga pinakahinahangad na modelo sa industriya. Narating din ni Michelle ang runway sa New York Fashion Week, na muling pinatutunayan na siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Sina Kyline, Kobe, at Michelle ay hindi lang lumahok sa New York Fashion Week, nangibabaw nila ito. Ang kanilang presensya sa naturang prestihiyosong entablado ay isang patunay ng kanilang talento, dedikasyon, at lumalagong impluwensya ng mga Filipino artist sa pandaigdigang eksena sa fashion. Ano sa palagay mo ang kanilang hindi kapanipaniwalang pagpapakita sa runway? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa pinakabagong fashion at entertainment. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.